Yes, sa Kingding. Anong ano mo? Anong gusto mo mangyari sa buhay mo? Ha? Ba't ayaw mo kumain doon? Kain doon, kain. Ba't ayaw mo kumain? Nagtitiis ako nang wala akong kinakain para lang sa inyo. Ha? Tapos ngayon, nag-iinarte ka? Kumain ka doon. Bakit? Ha? Kulang pa ba? Kulang pa ba ang sakripisyo ko sa inyo? Diyos ko, sa Kingding. Kumain ka doon. Anong gusto mo mangyayari sa iyo? Ayan o. Gusto ko nga patabain ka ng patabain, tapos napakaarte mo sa pagkain. Ha? Bakit? Anong gusto mo? Ha? Lagi na lang ka na lang naninigarilyo, umiinom. Ano ba problema mo? Ha? Diyos ko, dinala na kita ng mga lalaki. Ayan o. Mga lalaki mo yan, kaso lang kapon. Yung isa hindi pa nakapon pala, mga kagurang. <laughs> Ito, kinakapon na to eh. Inadap ko yan siya, kapon na sila. Ang mahal pa naman magpakapon. Ay, naku. So, ayan, ha? Huwag kang mag-inarte, ha? Ginagawa niyo ako alila. Diyos ko, wala na nga ako makain dito. Hindi niyo ba alam na talagang itlog na lang ang kinakain ko araw-araw na dahil lang para lang sa inyo? <laughs> Diyos ko, my Lord. Thank you so much for watching. <laughs>